Habang bumabagsak si Chiok Ryujian, bumalik sa kanyang alaala ang nakaraan, ang pagbagsak ng kanyang sekta. Ang mga sigaw ng kanyang mga kasamahan ay umaalingawngaw sa kanyang isipan, kasabay ng amoy ng dugo sa hangin. Ang dating maringal na mga mandirigma ng kanyang angkan ay naging mga walang kaluluwang kasangkapan sa isang mapanlinlang na ilusyon. Maaaring nailigtas mo ang dalagang iyon, pero tingnan mo ang iyong paligid, sabi ni Bo Kayan na may halong panunuya sa kanyang tinig. Walang pag-aalinlangan, nagpatayan ang mga kaanak ni Chiok Ryujian, ang kanilang mga mata ay natatakpan ng ulap ng ilusyon. Ang kanilang mga mukha ay baluktot sa dalamhati habang sinasaksak ang isa't isa, mga luha ang hindi makalaya sa mahika ni Yun Anhai. Isa itong bangungot, isa na hindi niya nagawang pigilan. Sa wakas, sumikat ang maliwanag na bilog na buwan sa ibabaw ng dagwang larangan ng labanan, inilalantad ang matinding pagwasak sa kanyang harapan. Nagsisimula na ang pagkawasak, wika ni Bo Kayan sa isang nakapang-aalipustang tinig, habang ang kanyang anino ay lumawak sa lupang nilunod sa dugo. Napakuyom ng kamao si Chiok Ryujian habang nilalamon siya ng kanyang mga alaala. Matingkad pa rin sa kanyang isipan si Okyon, ang taong nagdala ng matinding pagdurusa sa kanya. Kahit lumipas ang 800 taon, hindi pa rin napawi ang kanyang puot. Sa halip, lalo pa itong lumalim. Noong araw na iyon, gumawa siya ng isang sumpa, hahanapin niya ang tunay na utak sa likod ng trahedya, ang siyang sumira sa kanyang pamilya at nagbaon ng kanyang pangalan sa kasaysayan. At sa parehong araw ding iyon, naniwala siyang napatay na niya si Okyon nang sabay silang mahulog sa bangin. Buhay pa ba siya? Mahina niyang bulong, puno ng hindi makapaniwalang galit. Habang patuloy siyang bumabagsak, inunat niya ang kanyang mga braso at pinakawalan ang kanyang panloob na enerhiya. Isang biglang pagsabog ng puwersa ang lumabas mula sa kanyang mga palad, pinabagal ang kanyang pagbagsak bago siya lumapat sa lupa. Sa isang mabilis ngunit matikas na galaw, lumapag si Chiok Ryujian sa bubungan ng isang napakataas na gusali. Sa ibaba, patuloy ang pangkaraniwang gawain ng mga tao, walang kaalam-alam sa naganap sa itaas nila. Napabuntong hininga siya at itinulak ang kanyang paningin paitaas, diretsyong nakatuon sa isang dambuhalang digital na screen sa lungsod. Nasa screen ang mukha ni Okyon. Nagliyab ang matinding galit sa kanyang mga mata. Samantala, sa opisina ng Pangulo, bumalot ang matinding tensyon sa hangin. Nanatiling nakatulala ang Pangulo, hindi makapaniwala sa natanggap na ulat. Tumalon siya mula sa bubong. Ano ang nangyari sa kanya? Hanapin niyo ang katawan. Madiing utos niya habang malakas na pinukpok ang kanyang mesa. Bahagyang nag-atubili ang mensahero bago sumagot sa halos bulong na tinig, muli siyang naglaho. Napalaki ang mga mata ng Pangulo. Ano ang sinabi mo? Singgal niya, puno ng pagkalito. Muling lumunok ang mensahero bago nagpatuloy, pero may natagpuan kaming isang saksi.
Sinabi niya na tinanong ng target ang tungkol sa isang lalaking nagngangalang Yu Hyun-woo. Si Yu Hyun-woo, isang pangalang kilala sa buong Timog Korea. Isa siyang tanyag na action movie star na hinangaan sa kanyang pambihirang husay sa pag-arte at nakamamanghang mga eksena. Mula pa sa murang edad, ipinakita na niya ang kanyang pambihirang talento. Ilang bansa ang nagtangkang kunin siya, at nakagawa na siya ng hindi mabilang na mga pelikulang sumikat sa takilya. Hinangaan siya sa buong mundo dahil sa kanyang mga kahangahangang action films. Bukod sa kanyang talento, pinapurihan din ang kanyang kaanyuan. Maraming kababaihan ang nahuhulog sa kanya sa isang tingin pa lang. Dahil sa kanyang tagumpay, tumaas ang halaga ng mga stock ng kanyang ahensya. Ang kanyang kasikatan ay hindi lamang nagbigay sa kanya ng kasaganaan, kundi lalo ring nagdala ng karangalan sa Timog Korea bilang isang bansang puno ng talento at sining. Isang tunay na superstar, isang pangalan na kilala ng bawat tao sa Timog Korea. Ang kanyang impluwensya ay halos katulad ng isang pangulo ng bansa. Isang superstar, mahina at halos hindi mabasa ang ekspresyon ni Chokri Deo. Kaya ba ang mukha niya ay nasa lahat ng dako? Bulong niya habang pinagmamasdan ang higanteng digital billboard sa kanyang harapan. Ang mukha ni Okyeon ay makikita sa buong lungsod, inilawan ng makukulay na neon lights. Napakunot ang noo ni Chokri Deo. Hindi siya ganito. Bakit may isang tulad niya? Dahan-daang sumingit ang pagdududa sa kanyang isipan. Kung siya mismo ay nakaligtas noong araw na iyon, may posibilidad, kahit gaano kaliit, na nakaligtas din si Okyeon. Talaga bang siya iyon? O may kamukha lang siya? Bulong niya sa sarili habang bumilis ang pagtakbo ng kanyang isipan sa iba't ibang posibilidad. Napatingin siya sa isang estudyanteng tila hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Maituturo mo ba sa akin kung nasaan siya? Kailangan ko siyang makita, anuman ang mangyari. Matigas at walang pag-aalinlangang sabi ni Chokyum. Napatawa ng tuyo ang estudyante. Wala kang paraan para makalapit sa kanya. Isa siyang superstar. Ang tanging paraan lang para makita mo siya ay kung anak ka ng pangulo. O baka sakali, kung magkampo ka sa paliparan, baka masulyapan mo siya. Ganoon ba? Sagot ni Chokyum. Sa isang iglap, bumigwas ang kanyang kamao at diretsyong tumama sa dambuhalang digital screen, binasag ang imahe ni Okyeon. Napaatras ang estudyante, nanlaki ang mata at bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ikaw ang magdadala sa akin sa kanya, utos ni Chiokrugam sa mababang ngunit nakakapanindig balahibong tinig. Gumawa ka ng paraan, anuman ang mangyari. Nang inag ang estudyante, pilit hinahanap ang tamang mga salita. Please, huwag mo akong saktan, nauutol niyang sabi. Hindi ka masasaktan, basta sabihin mo lang sa akin kung paano ko siya makikita.
Nag-alinlangan ang estudyante, ngunit kalaunan ay dahan-daang tumango. Sige, tutulungan kita. Pero may isang problema, wala siya rito ngayon. Nasa ibang bansa siya. Nabasa ko sa isang artikulo na nasa Amerika siya sa ngayon. Nasa ibang bansa, inulit ni Chokri Jim, habang lumalim ang kanyang kunot noo. Bago pa siya makapag-isip ng mas matagal, nag-umpisang dumagsa ang bagong mga tanong sa kanyang isipan. Hindi niya maaabot si Okyon sa ngayon. Ngunit hindi iyon mahalaga, kahit nasaan man siya, hahanapin pa rin siya ni Chokri Jim. Samantala, sa Estados Unidos, si Okyon, na ngayon ay kilala bilang Yu Yeon-woo, ay nakaupo sa isang mamahaling restaurant, ninanamnam ang kanyang pagkain. Sa tabi niya, isang baso ng pulang alak ang kumikislap sa ilalim ng ilaw mula sa mga eleganteng chandelier sa itaas. Habang itinaas niya ang kanyang tinidor upang kumain, isang biglaang puwersa ang tumama sa kanyang mukha. Isang malakas na suntok ang dumapo sa kanyang pisngi, dahilan upang mapaatras siya sa kanyang upuan. Lilisanin mo ba o hindi? Sigaw ng lalaking nasa harapan niya, inuulit ang linya ng dalawang beses. Isang saglit ng katahimikan ang bumalot sa paligid. Pasensya na, ano ulit yung linya? Tanong ng lalaki, na bahagyang napakamot sa ulo habang tumingin sa direktor. Nanatiling tahimik ang buong set bago biglang sumabog sa inis ang direktor. Ilang beses mo nang sinira ang eksena. Sigaw nito, habang hinihimas ang sentido sa pagkadismaya. Alam mo ba kung gaano kahirap isingit sa schedule ni Mr. Yu ang shooting na to? Marami pa siyang ibang kailangang gawin. Nagpalitan ng kaba ang mga tingin ng mga miyembro ng produksyon habang tumindi ang tensyon sa set. Mabuti pa, mag-break muna tayo sandali, suhestyon ni Yu Yunwo, nakangiti pa rin sa kabila ng matinding suntok. James, pwede bang sa kabila mo na lang ibato ang suntok sa susunod? Kapag namaga ang kaliwang pisngi ko, baka hindi na ako makapagpatuloy sa pagkuha ng eksena. Nagsimula ng humupa ang tensyon, ngunit biglang may lumaganap na malamig na tunog, isang animoy nakakakilabot na pagkaluskos mula sa itaas. May kung anong bumigay. Ang napakalaking chandelier na nakasabit sa set ay nagsimulang manginig, dahan-daang naluluwagan ang mga tornilyo nito. Isang malakas na pagkaluskos ang umalingawngaw sa buong studio. Ang kristal na chandelier, sapat ang laki upang durugan ng isang tao, ay bumagsak diretsyong patungo kay James. Napako sa kinatatayuan si James. Nanlaki ang kanyang mga mata sa matinding takot habang ang kumikislap na masa ng salamin at bakal ay bumagsak pababa. Hindi siya makagalaw. Masyadong bigla, masyadong mabilis. Parang bumagal ang oras. Bago pa siya makapag-react, isang anino ng mabilis na paggalaw ang sumalubong sa kanyang paningin.
Biglang sumugod si Yu Yeon-woo, hinatak si James at itinulak siya palayo gamit ang matinding puwersa. Napalugmok silang dalawa sa sahig, eksaktong sa parehong sandali na bumagsak ang chandelier, nabasag ito sa libu-libong matatalim na piraso. Bumagsak ang katahimikan sa buong set. Ang eksenang naganap ay parang isang bahagi ng pelikula, ngunit hindi ito scripted. Ang matalim at nakatuon niyang tingin ay parang isang tunay na action star. Nagmamadaling lumapit ang mga tauhan ng produksyon, puno ng pag-aalala. "Mr. Yu, ayos ka lang ba?" Sigaw ng isang staff member, halatang balisa ang tinig. Huminga ng malalim si Yu Yeon-woo, ramdam pa rin ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso. "Ayos lang ako," sagot niya, itinukod ang sarili upang makatayo. "Muntik na tayo roon." Bigla niyang naramdaman ang matinding hapdi sa kanyang kaliwang braso. Nang tingnan niya ito, nakita niyang dumaloy ang manipis na linya ng dugo sa kanyang manggas, isang hiwa mula sa mga bubog ng salamin. "Pero siguro mas mabuting ipatingin ko ito," dagdag niya ng casual, habang pinagagalaw ang kanyang mga daliri sa kabila ng sugat na dumudugo. Napasinghap ang mga staff, dali-daling tumawag ng medikal na tulong. Si James, na nanginginig pa rin, ay tumingin kay Yu Yeon-woo na may hindi makapaniwalang ekspresyon. "Wala ka pa ring pinagbago," ani James, nanginginig ang boses sa halo ng galit at pag-aalala. "Paano mo naisip ang ilagay ang sarili mo sa panganib ng ganun? Paano kung may mas masama pang nangyari sa'yo?" Ngumiti lang si Yu Yeon-woo, hindi man lang natinag sa paninisi. "Ayos lang ako, pero may ilan sa staff ang nasugatan. Mas importante iyon ngayon," sagot niya. Napatingin siya sa isang sulok ng set kung saan nakatambak ang mga regalong maingat na nakabalot. "At ano ang mga regalong yan?" Tanong niya. "Dapat i-donate na lang natin ang mga yan sa mga medical staff sa ospital. Mas nararapat sila para rito kaysa sa akin." Nag-aalalang napabuntong hininga si James. "Huwag mo munang alalahanin yan ngayon. Ang mahalaga ay ikaw," ngunit naputol ang kanyang sasabihin nang magbago ang ekspresyon ng isa pang staff member. "May mahalaga akong balita," sabi nito, nanginginig ang tinig. Tumahimik si Yu Yeon-woo, biglang naging seryoso. "Ano iyon?" Nag-atubili ang lalaki bago tuluyang nagsalita. "Nakipag-ugnayan sa atin ang Pangulo ng Timog Korea." Parang nagyelo ang ekspresyon ni Yu Hyun-woo. "Ano ang sinabi mo?" Tanong niya, nanlilimahid sa gulat at lungkot ang kanyang mukha. Sa Blue House, ang opisyal na tirahan ng Pangulo ng Timog Korea, nakatayo ang isang pangkat ng mga gwardya, nakaposisyon ng alerto. Ngunit sa isang kumpas ng kamay, agad silang pinaalis ng Pangulo. "Maaari na kayong umalis. May mahalaga akong pulong, at nais kong harapin ito ng mag-isa." Ngunit bago pa siya makalapit sa pinto, isang boses ang umalingawngaw sa loob ng silid.
Kumusta ka na? Nanigas ang Pangulo. Mabilis niyang hinigop ang hangin. Matagal kitang hinintay, dagdag ng tinig, kalma ngunit may nakatagong pananakot. Dahan-daang lumingon ang Pangulo. Nakatayo si Chiok Rugam, nakasandal sa dingding, nakapulupot ang mga braso, may bahagyang ngiti sa kanyang labi. Nanatiling mahinahon ang ekspresyon ng Pangulo, ngunit may bahagyang pagkabalisa na sumilay sa kanyang mga mata. Tunay kang kahanga-hanga, aniya, unti-unting binabawi ang kanyang composure. Napagtagumpayan mong lampasan ang seguridad na para bang isang anino ka lamang. Napabuntong hininga siya, hindi makapaniwala. Ikaw lang ang tanging taong makakapasok at makakalabas sa lugar na ito nang walang sinumang makapansin. Sinorpresa mo ako kahapon, talagang nakakakilabot. 9 na oras bago ang pangyayaring ito, sa loob ng opisina ng Pangulo, tahimik ang silid, maliban sa banayad na kaluskos ng mga papel habang abala ang Pangulo sa pag-aayos ng mga dokumento. Walang babala, biglang kumurap ang mga ilaw. Binalot ng dilim ang buong silid. Agad na itinaas ng Pangulo ang kanyang ulo, nanigas ang kanyang katawan. Sa bahagyang liwanag mula sa emergency lighting, isang anino ang lumitaw sa may pintuan. Halos hindi ito makita sa madilim na kapaligiran, ngunit sapat upang mapansin niya ito. Muntik siyang maduwal sa kaba nang lumaki ang kanyang mga mata sa pagkagulat. Si Chok Rugaim, kalma itong nakaupo sa isang silya sa tapat ng kanyang mesa. Ang presensya nito ay parehong nakakatakot at nakapapanatag, tila ba matagal na itong naroon. Ang kooperasyong binanggit mo, bukas pa ba ang alok? Tanong ni Chok Rugaim sa malamig ngunit matatag na tinig. Tumayo ang Pangulo mula sa kanyang upuan. Alam kong babalik ka, sagot niya, nakatingin ng diretso kay Chok Rugaim. Gusto mo ngang makipagtulungan, hindi ba? Sigurado akong may kondisyon ka kung bakit ka narito. Tumahimik ang silid. Hinahanap mo siya, hindi ba? Isang saglit na katahimikan ang lumipas. Si Yu Yeon-woo, o mas kilala bilang Okyon, patuloy ng Pangulo. Napakuyom ang kamao ni Cho Grijam. Ibig sabihin, alam mo. Oo, kung ganun, matutulungan mo ba akong makaharap siya? Pinagmasdan ng Pangulo ang matatag na tingin ni Cho Grijam. Kung ipapangako mong makikipagtulungan, tutulungan kitang makilala siya. Tiningnan ni Chikrayem ang kamay na inilahad ng Pangulo. Walang ekspresyon ang kanyang mukha, hindi mabasa kung ano ang iniisip. Kung ganun, may kasunduan na tayo, sagot ni Chikrayem sa matigas na tinig. Ilang oras matapos ang usapan, dumating sila sa isang pribadong lugar. Nakatayo sina Chorium at ang Pangulo sa harap ng isang pintuan. Kailan ko siya makikita? Tanong ni Chikrayem, kalmado ngunit diretso ang tono. Ngumiti ng bahagya ang Pangulo. Sabik ka talagang makita siya, ano? Huwag kang mag-alala, nasa loob siya. Hintayin ka na niya. Sa loob, masayang nakikipag-usap si Yeon-woo sa ilang tao.
Nang bumukas ang pinto, agad na napalingon ang lahat sa mga bagong dating. Mr. President, masayang bati ni Yeon-woo. Tumayo siya upang salubungin ito, kasabay ng magalang na pagtango ng ibang naroroon. Habang naglalakad papasok ang Pangulo, tumama ang tingin ni Cho Krujiem kay Yeon-woo. Kung ganun, ganito tayo unang magkikita, bulong ni Cho Krujiem sa sarili. Lumapit ang Pangulo. Salamat at pinaunlakan mo kaming makipagkita, sabi niya, ngunit biglang napakunot ang kanyang noo. Ano nangyari sa kamay mo? Tumingin si Yeon-woo sa kanyang kaliwang kamay, na may benda at bahagyang may bakas ng dugo. Napatawa siya ng mahina. Ah, ito, maliit na sugat lang. May kaunting aksidente sa shooting, sagot niya ng casual. Sa gilid, isang lalaki ang lumapit. Kumusta ka? Tanong nito. Ako si Chi Kriem. Sandaling nagbago ang ekspresyon ni Yu Yeon-woo nang marinig niya ang pangalan. Maging ang dalawang lalaking nasa likuran niya ay tila nagulat. Cho Ryugon. Inulit ni Yu Yeon-woo, bahagyang nanlaki ang mga mata. Ito ba ang bayani ng bansa na binanggit ng Pangulo? Dagdag niya, nakita kita sa balita. Isang karangalan na makilala ka. Iniabot ni Yu Yeon-woo ang kanyang kamay. Tinanggap ni Cho Ryujam ang pakikipagkamay, ngunit hindi ito para sa formalidad. May gusto siyang tiyakin. Habang magkahawak ang kanilang kamay, lihim na pinakawalan ni Cho Ryujam ang kanyang panloob na enerhiya, sinusubukang maramdaman kung mayroong bakas ng chi mula sa lalaking nasa harapan niya. Tahimik ang buong silid. Pagkalipas ng ilang segundo, tila walang kamalay-malay si Yu Yeon-woo sa ginagawang pagsusuri sa kanya at bahagyang nagkomento, malakas ang hawak mo. Hindi ka panipaniwala, sa totoo lang. Nakangiti pa rin siya, ngunit bahagyang gumalaw ang kanyang mga daliri dahil sa bigat ng pagkakahawak. Samantala, bumilis ang takbo ng isip ni Cho Krigam. Ano ito? Wala akong nararamdamang kahit anong chi. Wala siyang enerhiya kahit kaunti, naisip niya. Unti-unting lumuwag ang hawak niya sa kamay ni Yu Yeon-woo. Binitiwan niya ito, ngunit nanatiling mahirap basahin ang kanyang ekspresyon. Paumanhin, sabi ni Cho Krigam, bahagyang umatras. Inasahan niyang makakaramdam siya ng kahit anong bakas, anumang palatandaan, na magpapatunay na ang lalaking nasa harapan niya ay si Okyon. Ngunit wala siyang naramdaman. Hindi ito ang taong matagal na niyang hinahanap. Tama na ang pagpapakilala. Mabuti pang umupo muna kayo at uminom ng tsaa, sabi ng Pangulo. May kailangan lang akong asikasuhin sa labas. Lumapit ang isang bantay at bumulong, nakahanda na ang mga sundalo, Ginoo. Tumango ang Pangulo. Sa ngayon, magmasid muna tayo. Kailangan nating malaman ang tunay niyang pakay kung bakit gusto niyang makipagkita kay Ginoong Yu Yeon-woo. Sa loob ng silid, magkasalungat na naupo sina Chok Rigam at Yu Yeon-woo, tahimik na iniinom ang kanilang tsaa. Ngunit hindi nakatuon ang isip ni Chok Rigam sa iniinom niya.
Hindi siya si Okyon. Isa lang siyang taong kahawig niya, naisip niya, unti-unting dinadaluyan ng matinding pagkadismaya. Sayang lang ang oras ko rito. Handa na siyang tapusin ang kanyang pag-iisip nang biglang may nagsalita. Si Yu Yeonwoo. Ngunit iba ang tono ng kanyang boses, mas mabagal, mas mahina, parang may bahid ng pangungulila. Maayos ka lang ba, Chokrijam? Napako sa kanyang upuan si Chokrijam. Nanlaki ang kanyang mga mata, bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang boses na iyon, ang tono, pamilyar ito. Dahan-daang tumayo si Yu Yeonwoo, bahagyang yumuko patungo kay Chokrijam, at bumulong ng sapat lang para siya lang ang makarinig. Kaya pala, buhay ka pa.